Nakikita niyo ba ang mga kasuotan ko? Walang-wala ito sa mga kasuotan niyo. Ha! Pambihira talaga yung asawa ko. Iniwan niya talaga ako. Hoy, Kapitan! Ang hinang-hina ng barkong ito. Pabilisan mo nga ito. Ang hina!
Patawad, pero hanggang dito lang ang kaya ng ating bapor.
Napakadali lang ng solusyon. Isang kanal. Isang kanal na mula sa dagat ay patungo sa labasan ng ilog. Ito ay lalago sa Maynila at wala pang masasayang na lupa. Makakakuha pa tayo ng mga abo.
Hindi ako sangayon sa pinakaalam mo, Ginoong Simon. Napakalaking pera ang mawala at maraming kabahayan na masisira.
Pwes, hayaang masira ang dapat masira.
At saan naman ang saliping ibabayad sa mga manggagawa? Baka magdulot yan ng himagsikan.
E di huwag sila bayaran. Ang mga mamamayan at ang mga bilanggo ang magiging mga trabahante. Himagsikan at kabaliwan? Bakit? Naghimagsikan ba ang mga Hudyo at Egypto?
Ngunit wala tayo sa Ehipto ng mga Hudyo, Ginoong Simon. Ikinalulungkot ko, pero hindi ako sangayon sa gusto mo.
Hindi ako makakapayag. Kung aalis ka, babalik ako sa gubat. Ganyan ba kaimportante ang binigay na agnos ni Basilio? Para isanya mo ang sarili mo kay Hermana Penchang?
Huwag kayong mag-alala. Ginagawa ko ito para kay Ama.
Ano bang naririnig ko? May paparating! Ginoong Simon? Imposible!
Huwag kang lumapit kung ayaw mo mamatay.
Ginoo, nagkita na po tayo. 13 taon ang nakaraan.
Sino ako sa palagay mo?
Ikaw! Ang taong matagal inakalang patay na.
Pero hindi ko gustong pagsisihan na hindi ka patayin. Tulad ko, dapat meron ka ding isakripisyo para sa lipunan. Tayong dalawa ay uhaw sa katarungan. Dapat tayong magtulungan.
Karangalan kong matulungan, pero ngunit ayaw ko sa politika. Naniwala akong karunungan ang makaligtas sa bayan.
Mali ka! Makakamit lang ang kalayaan sa pamamagitan ng lakas.
Kung gayon, magkakaiba pala tayo ng paniniwala.
Iginagalang ko ang iyong desisyon. Pero kung mag-iba man ang iyong isip, bukas pa rin ang aming tahanan.
Huwag kang malungkot, Ingkong. Babalik naman ako. O Diyos ko, kitungin ang dating may-ari nito. Baka ako mahawa. Sige, Ingkong, aalis na ako. Hala, napipi na si Tandang Selo.
Pasok po kayo, Ginoong Simon.
Kaya mo ba? Sapat na itong revolver para sa mga tulisan.
Ko po, pero mayroon na silang mga baril na malayo na narating.
Oh, Magaray! Anong nangyari sa nilalakad natin?
Ngayon ang lupon sa mga binat. Ang mag-aaral ay ukol sa kanilang karunungan.
Kung gayon, tagumpay tayo.
Si Basilio?
Hayaan mo na po siya.
Hindi pwede. Ito ay isang leksyon sa isang taong tulad niya.
Pero wala pong kasalanan ang binata.
Wala, pero, ipapatay natin yung lalaking iyon.
Kung gayon, ay magbibitaw na lamang ako sa aking katungkulin at babalik sa Europa.
O Basilio.
Pinaparusahan ako ng Diyos. Panahon na para sumama sa inyo.
Nasa panig mo ang katarungan dahil kasama mo ko. Nilayuan ako ng karamihan dahil sa panlalamig.
Ano yun?
Halika, tingnan mo ito.
Isang lampara? Ano?